Magandang umaga sa inyo guys. Ngayon magpapakain tayo ng mga alaga natin. Kasama ko ang aking anak na magpapakain sa kanila. Yan guys, nagsisimula tayo magpakain sa mga alaga natin. Siya nga pala guys, inalis na natin yung inahin sa mga sisiw natin. Iniwalay na natin sila. Yan.
Hindi ako makadaan.
Hindi yan nanunuka.
Hindi nanunuka, sinabong nga ako na ito kagahapon.
Hindi nga, kasi may pagkain eh yan. Hindi nga. Oh.
Hindi ako makapasok dito.
Hindi nga, buksan mo to oh.
Baka makalabas eh.
Alisin mo to. Yan guys, magto 2 months na yan yung mga sisiw natin. Nakalabas si Jay. Ba't ka pumasok dyan? Ginagawa mo. Wala na, Jay. Oh, ba't kasi pumasok dyan? Yan guys, malulusog yung ating mga sisiw. Yan nyo guys, ang gaganda ng mga pagka binabay nila.
Pa. Ah.
Ano ba pagkain?
Ito, yung sa
Dito muna tayo magpakain. Hindi nga yan nanunuka. Lalo kang tutukain pag ginaganyan mo eh. Ito. Yan guys, mababang manok lang yan pero maliksi maglaro yan. Yan yung isang broodcock natin.
Ito, naluluto yun. Ito. Ito pa. Ah! Bigla ko sa binibot ni Papa.
Kasi
Ito, tatalon. Kasi tumalon.
yan guys, yan yung mga stag natin. Mga itinali na natin sila. Medyo marami-rami na rin yung alaga natin. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtitip. Yan nga guys, kapag wala ako, yan yung nagpapakain yung anak kong panganay. Yan. Kapag wala naman yan, pag pumapasok siya, wala tayong magagawa kung anong mangyari sa manok natin, kung mabitin man sila. <laughs> Kasi walang naiiwan sa bahay eh. Yan. Kaya itinuturo ko lang sa kanya kung ano yung mga ipapakain sa mga stag natin at saka sa mga cock natin. Mali yung bugaw mo, Jay. Mababali yung manok. Dito ang bugaw dyan sa kabila, Jay. Yan yung mga stag natin, guys. Ayun oh.
Ano din yun eh?
Yan, medyo marami-rami na tayo nakatali ngayon, guys.
Tapos bigyan mo sila tagkakalahati pa. Lahat. Ito wala pa oh.
Sabi mo kasi wag na. Wag mo muna
Yung puti dun guys sa dulo, mga nasa 6 na buwan na yan. Ito mga to, nasa 4 months na to mga to. Yan, yung mga nakatali. Ito, 6 months na rin to. Yan bulag natin. Medyo natutuwa na tayo ngayon kasi marami na tayo mga nakatali. Hindi tulad nung unang mga video natin eh, halos kukunti pa lang sila. Ngayon dumami na. Hanggang dito na lang yung video natin guys.